Ito ho, no, sinabi naman ni DOJ Secretary Remulla na tutulungan ng gobyerno ang mga witnesses sa kaso ng dating Pangulo. Kabilang na yung pagbibigay ng financial assistance para makapunta sa The Hague. Ito ho, no, nakikita niyo ho ba yung posibilidad na baka makapag-rejoin na rin ho sa ICC ang Pilipinas dahil sa mga developments ho na ito?
Well, syempre, lagi kaming hopeful na mag-rejoin tayo for full cooperation with the court. Yung ngayon kasi, ini-issue nga, cooperation ba to o nautusan lang o complying with requirements? Kung para sa amin, welcome at actually pleasant surprise na ngayon tutulong si DOJ Secretary. Naiintindihan din kasi namin yung logistical limitations ng ICC. At particular na nga lang ito sa mga witnesses eh. Ilinaw po namin na sa bahagi ng mga biktima, hindi lahat ng biktima ay witness at hindi lahat ng witness ay biktima. So yung tatlo o apat na sinasabing biktima, ay sorry, witness. Ako din nalilito. Yung tatlo or apat na witness, para po sa iba, no, pwede nating i-appreciate ito na maaring ito ay pulis na bumaliktad. Maaring ito ay DDS killer na yung Lambada Boys na gustong magbigay ng kwento nila o ng katotohanan sa ICC. So, ganong klaseng testimonya o ganong klaseng biktima ang posibleng pinoprotektahan ngayon ng DOJ. At nararapat lang naman kung ito ay Pilipino na kailangan ng proteksyon.